Hello guys! Hello! Welcome back to my channel. Hi mga vlogger. <laughs> Yan guys, ang unahin natin ngayong hapon ito ay maghugas tayo ng kaldero. Yan. Kaldero. Lalagyan ng bigas. Bigas na isasaing. Yun. Okay. So, ngayon guys. Yan. Oh! Walang tubig. Kukuha lang tayo saglit guys ng tubig. Yan. Yan. Kukunin natin yung isang tubang tubig dito. Oh. Ayan. Nakikita nyo naman. Yun. Tapon muna natin yung maraming kalaban. Yan, mga hugasin. Yan. So, basic lang guys yan. Konti lang yung mga urungin na yan. Yan. Kita-kita nyo naman. Ayan. Hugasan na natin yung kaldero. Okay, magsasaing na tayo. Oras na para magsaing. Kaya kayo guys. Kaya kayo mga tropa dyan. Shout out. Saing na kayo. Bago lahat. Salamat sa mga nanonood sa video ko. Thank you sa inyong lahat dyan. Thank you sa mga followers ko dyan. Yan. Ganyan lang po tayo araw-araw. Umaga, magkakape, mag-aalmusal, masada. Pag uwi ng bahay, magpapara ng hapunan. Ganyan lang ang trabaho natin araw-araw. Nakita nyo naman. Yan, malinis na yung kaldero. So ngayon, lalagyan na natin ng bigas. Yan. Dalawang gatang lang sa gabi. O isang gatang lang kasi dadalawa lang. Dalawa lang kayo. Eh, dadalawa lang kami ni Mother, kaya isang gatang kalahati lang. Ayan. Hanggang kinabukasan na yan. Ano?
Sa umaga, almusal. Ulaman na natin. Yan ang simple. Ito ang hinihintay ng mga ano guys. Kailangan ng mga taong bayan yan.
Hindi bagay dalawa, ano ba yun?
Cut muna tayo.
Papangit, ayoko yun.
Bye-bye!